Ang video na po ito mga idol ay tuturuan ko kayo kung paano natin gawin yung ang ating pamain ng galunggong. Sundin nyo lahat yung mga steps natin mga idol at tapusin nyo lahat itong ating video para mas maintindihan nyo at malaman nyo kung paano gawin.
Magandang araw naman sa inyo mga idol. So ngayon mga idol, ang video na ito mga idol ay gumawa tayo ng videotutorial para paano magawa ng pamain para sa galunggong o burot ang tawag dito sa amin. Sige mga idol, samahan nyo kami sa aming video. Ito yung ating gamit sa panggawa ng pamain mga idol.
Kulay
Ito yung tinatawag namin na sparkle. Yung kulay sky blue, kulay red, may orange, at saka pink.
pink.
Okay.
Ito.
Ito na yung silver para pang kintab.
Silver.
Ito na yung ginawa namin mga idol.
Cool.
Oh. Yan.
Pili lang sa ganahan nimo.
Good. Pili lang mo mga idol og unsay kanon og isda.
Color.
Tingnan nyo mga idol ha, paano kunin yung para papain.
Sparkle.
So ito yung mga idol. Yan. Hilain mo lang yun idol na ganyan. Okay. Ito yung tinatawag naming sparkle.
Pwede orange, pwede pink.
Pink. Pwede din yung red. Oh.
Tapos yung ilhig mo ayon. Kumuha kayo ng silver.
Oh, yun yung silver. Ang tawag nila sa iba.
Silver sa amin yon.
Crystallite mo ba yung <laughs> crystallite?
Silver sa mua, sa Bisaya.
Sa amin ang tawag nito kay silver. Para pang kintab.
Ang kidlap-kidlap. Sa
Yun yung kasabay sa sparkle. Yun yun mga idol.
I-ano sa tubig para
Dikit.
magdikit-dikit sila para hindi ka mahirapan mag-cutting.
Pwede yun. Isahin mo.
Yun yung paggawa mga idol.
Ayos.
Cut. Ano naman sa tubig para magdikit. Yun lang mga idol. Cut na lang. Tapos mga idol, ganito pag tali sa kawil. Yan. Tingnan nyo mga idol ha. Yan yung ginagamit natin na nylon. Anong numero yun? Yo?
Numero 4.
Numero 4 yung ginagamit natin. Pero pag malaki yung mga galunggong na kumakain, pwede yung size.
Pwede. Yun.
Depende sa kuan, isda. Yun na mga idol. Putulin mo yung ano. Yan na, alam naman niyo magtali ng kawil. Pero yung forma lang.
Yun na.
Yun na mga idol. <laughs>
Subaw.
Oh.
Ikabit ya, yan.
Ito yun mga idol, oh, yung ginawa na iba ni Yuyo. Pakita namin mamaya mga idol kung paano mag-install sa tawag namin bahayan, yung i-ano sila lahat.
Taod.
Itali na.
Taod sa Bisaya.
Taod na sa bahayan. <laughs>
Taod sa Bisaya. Sa Tagalog, tali.
Oh. Cutting yung ano dulo para hindi ano sa isda. Ayun. Tapos putulin.
Ano yun? Blira.
Okay mga idol. Yun na yung resulta. Good.
Right.
Pwede na rin mga idol. Hindi putulin. Diretso muna mga idol. Yan. Tapos itali. Yan mga idol.
Pwede din ganyan pag ano tali mga idol. Depende na yun sa diskarte nyo mga idol. Tapos hilahin yan. And then putulin yung ano dulo. Oh, kita nyo. Lagyan ng lock. Tapos putulin. Okay. Good. Atin ang itali sa bahayan.
Dito.
Ito yung nylon na ang numero mga idol. Ipakita ko sa inyo mga idol. Ito. Numero no, 10, number 10.
I like ko na akong kon.
Ayan mga idol. Hubarin yan siya mga idol. Para ilagay natin yung mga kawil mamaya mga idol na ating ginawa kanina mga pain. Okay. Okay mga idol. I-ano na natin sa
Tali.
itali na natin mga idol. Na yan ang paggawa mga idol oh. Okay. Tama, hanggang sa elbow yung ihang pamagitan.
Tali.
Tanaw na si mga idol oh. Di kayo maklaro pero kabalo naman na mga idol. Oh, na ipasulod siya diha. Okay. Yung bubod. Yan na po siya. Yan ang gilayon taman sa siko, elbow.
Braso.
Ang iyang pamagitan distance. Oh, ganyan lang. Hanggang sa malagay na ito lahat mga idol. Ito yung isang box ng ano, kawil. Yung number nito mga idol is 568.
568.
Yung numero sa ating kawil.
Pwede sa panggutob, kung panggutob, tagsa ka lupa. Layo distance.
Kung panggutob.
Kung pangburot, kay marami man, kung siko, braso. Para maraming sulod.
Para maraming mahuli. Maraming makukuha.
Maraming sulod.
<laughs>
Maraming sulod. Maraming sulod sa nylon.
Okay. Hanggang sa matapos natin ito lahat mga idol, paglagay dyan sa ating sa Tagalog ganing bahayan, basta mo na kasabot mo na.
Bayan.
<laughs>
Bayan, basta bayan.
Pwede pod nga yung anaon pagtaod mga idol. Tayo kayo mga idol. Yan, ilagay sa tiil <laughs> paa.
Tiil.
<laughs> O para hindi ka mahirapan. Ayos. Yan lang. Tapos pasok. Saka ikabit. Kambod. Good. Tapos na mga idol. Ito na yan mga idol. Oh.
Wayan lang.
Okay.
Thank you for watching. I hope may mga natutunan kayo mga idol.